Magandang araw mga batang grade five. So nagbabalik na naman tayo ngayon para dito sa ating panibagong lesson. Ito ay tungkol sa inserting and formatting tables gamit pa rin siyempre ang ating Microsoft Word. Ito ay aralin sa E P P I C T Quarter one, Week two, Day three. Ayan, so dito sa aralin natin ay ituturo ko naman sa inyo kung paano ba tayo makakagawa ng isang table gamit po ang Microsoft Word. Pero bago natin ituloy yan, kung di ka pa nakakapag-subscribe, click mo na ang subscribe button dyan para mas marami ka pa mga videos na mapapanood katulad nito. Siyempre, ako ang inyong magiging guro sa araw na ito. Muli, ako si Sir El Maestro. Ayan, so siyempre, nandito na tayo ngayon sa ating Microsoft Word. Ayan, kung naalala ninyo yung ating lesson sa nakaraang video natin about inserting and formatting illustrations katulad ng shapes, ng pictures at saka ng smart art, halos may magkakapareho yung step nila dito sa inserting tables. Yan. So, ang unang step natin syempre ay uh, pupunta tayo dito sa insert button. Ayan. Nandito yan sa may bandang itaas sa kaliwa ng inyong mga laptop or ng inyong mga desktop. Ayan, ito siya. So, click natin yung insert. Then, sa may baba ng insert, makikita agad natin dyan yung table. So, ito yung icon ng table, no? So, ito yung tatandaan ninyo kapag maggagawa kayo ng table sa Microsoft Word. Ayan. So, click natin yan. Then, lalabas itong insert table. Ayan. So, meron na diyang uh, default na mga tables na pwede nating pagpilian. Ayan. So, meron diyang, uh, di ba, kung maalala ninyo sa discussion natin, ang, uh, ang table ay binubuo ng rows and columns. So, yung mga pahiga na to, ito yung tinatawag natin na row. Then, yung mga patayo naman na yan, na cell, ito naman yung tinatawag natin na columns. Ayan. So, pipili tayo kung ilang rows or ilang columns ang gagawin natin. So, depende na yan sa inyo kung uh, ano ang uh, gusto nyong or ilan ang gusto nyong gawin rows and column para sa inyong table. Ayan. So, for example, ang gagawin lang natin ay three rows. So, yan, rows yan, and then three columns. Ayan. So, pag yan ang napili nyo, click mo lang ng mouse, i-left click mo lang yung mouse. So, click mo yan. So, meron ka na ditong table. Ayan. So, halimbawa, gusto mo magdagdag ng table or ng rows. So, gusto mo magdagdag ng rows. So, i-click mo lang dyan yung mouse sa loob ng table. Ayan. So, makikita nyo naman, nagbi-blink yan. Ibig sabihin, nasa loob ng table ang uh, mouse natin. So, i-right click mo lang yung mouse. Then, lalabas tong mga pagpipilian na to. So, piliin mo lamang yung insert. Ayan. Then, click mo yung insert rows below or pwede rin namang insert rows above kung saan mo gusto mag-insert ng table. So, kunyari, insert rows below ang i-click natin. So, automatic nadagdagan na tayo ng, ng table. Ayan. So, meron na tayo ditong um, apat na rows. Kunyari, gusto mo naman gawing apat yung column. So, ganun din. Lagay mo lang din yung mouse dyan sa loob ng, uh, table na ginawa natin. Then, i-right click mo yung mouse. Then, punta ka ulit dito sa insert. Then, nandito naman yung column sa bandang itaas. Ayan. So, pili ka lang dyan kung saan mo gusto, kung sa left or sa right. So, for example, lalagay natin sa right yung, uh, column. So, click mo lamang yan. Ayan. So, mayroon na tayo ditong apat na columns. So, mayroon tayong four rows and four columns. Ayan. Kung mayroon ka naman gustong baguhin, kunyari gusto mong baguhin yung borders ng iyong, uh, table na ginawa. So, ang ginagawa natin dyan ay, uh, i-highlight mo lang yan. Ayan. So, long press mo lang yung mouse, then highlight mo siya. Ayan. Then, punta ka dito sa borders. Ito yung icon ng borders. Ayan, nakita nyo dyan. Then, meron dyang drop down. Click mo yung pagpipilian. Then, punta ka sa borders and shading. So, pag pumunta ka na sa borders and shading, pwede ka nang pumili ng mga lines na gusto mo. Ayan, marami diyang pagpipilian kung ano-anong mga lines ang gusto mong gamitin. So, kunyari, ito lang, yung simple lines lang itong gagamitin natin. Then, kakapalan lang natin. Gusto mo medyo makapal yung lines. So, pili ka dyan. Ayan. Parang sa ano rin, parang sa shapes, sa outline. Ayan. So, pili ka lang kung anong lines. Kunyari, ito three point, para medyo mas makapal. So, click mo lang yan. Then, click mo yung okay. Ayan. So, makapal na yung ating borders. Okay? So, dun lang yan. Dito ka lang pupunta. Ito yung tatandaan natin, yung icon na ito. Okay? So, for example, lalagay mo naman siya ng kulay. Di ba? Lalagay mo siya ng kulay. So, ganun din. Kunyari, itong row na to, gusto mo siyang gawing yellow. So, highlights mo lang siya. Long press ng mouse, left mouse. Ayan, long press lang. Then, right click mo siya. So, paka right click mo, um, punta ka dito sa icon na to. Kung maalala niyo sa lesson natin about, uh, shapes, ang nakalagay dyan is fill, pero dito naman ang nakalagay is shading. Ayan, so click mo lamang yan. Then, pwede ka nang mamili ng mga kulay. For example, ang gusto mo is yellow, click mo lang yung yellow. Then, for example, ito namang, uh, row na to, gusto mong gawing red, so ganun pa rin. Long press lang ng mouse, then right click, then punta ka ulit dito sa shading, ayan. Then, pili ka ulit ng kulay na gusto mo. Kunyari, green ang lalagay mo. Then, same dito sa pangatlong row, highlights mo lang yan. Then, right click, then punta ka ulit dito sa shading na icon. Then, pili ka ng, kunyari, red naman. For example, ito lang gusto, ito lang cell na to ang gusto mong palitan ng kulay. So, ito lang ang i-highlights mo. Yan lang i-click mo. Then, punta ka ulit sa shading. Then, pili ka ng kulay. Kunyari, gusto mo is blue. Then, pag ito naman ang gusto mo, lagay mo yan yung mouse, right click. Ayan. Then, punta ka ulit dito. Ayan. Kunyari, pipiliin mo naman is ito, light blue. Then, ito, same lang din, right click.
Punta ka sa shading. Then, pili ka ng kulay na gusto mo. Kunyari, ito. Then, ito na yung pinakahuli. Right click. Punta ulit sa shading. Then, ayan. So, mayroon ka na ngayong isang makulay na table. Then, bahala ka na magpasok ng mga text dyan kung gusto mo mag-type, anong mga title ilalagay mo. So, pwede ka na mag-encode sa loob ng table. Okay? So, yan yung sample ng isang, uh, ginawang table sa Microsoft Word. So, napakadali lang, napakasimple lang niyang gawin. So, basta sundin lang natin yung tamang proseso. Okay? So, sana ay meron kayong natutunan dito sa ating, uh, lesson sa araw na ito. So, muli, ito ay about sa inserting and formatting table sa Microsoft Word. Ayan. So, dito na tatapos itong video natin ngayon, mga bata. So, muli, kung di ka pa nakakapag-subscribe, sabi natin kanina, click mo na yung subscribe button dyan para mas marami ka pa mga video lesson about sa E P P I C T na mapapanood dito sa ating channel. Bye-bye!
So muli, maraming maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig.
Once again, El Maestro, see you on my next vlog. Bye-bye!
One, two, three, come on! Come on, come on.